Come here! Oh, ang gusto mag-ihaw, adto lang kamo di sa akon manukan. Libre lang, libre.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday.
Kaway kaway!
Kaway kaway! Yan partner, sa araw na to.
<laughs>
Appear, andito ulit tayo sa aming uh, munting farm.
Manukan.
Manukan namin at uh, ngayon mga kapalaboy, uh, pag-uusapan natin kung ano yung mas maganda sa malamig na lugar, ang uh, heritage ba o ang native chicken?
Yes, at saka pag-usapan po natin mga idol kung ano ang magandang alagaan, native ba or siyempre heritage chicken.
Heritage chicken.
<laughs>
<laughs> So ngayon, before.
So ngayon kasi ito partner oh, mga idol, so alam niyo na alam niyo naman po na sa mga nakasubaybay pa kasi mula sisiw pa itong ating mga manok dito partner.
Yes, yes. Hmm.
So ito po mga idol, ang lugar po namin is malamig dito.
Sa Tupi. O yan, South Cotabato.
Yes, Tupi, South Cotabato. At saka inalagaan natin dito is heritage and native.
Native. So pinagsabay na namin at uh, doon na natin ito ngayon malalaman.
Ayan.
Bibigyan natin ng uh, report.
Yes. At recommendation.
Ayan. Yes. <laughs>
<laughs> Pero bago tayo magsimula, magpakain muna tayo.
Ayan. Kasi ngayon po dito, naputulan ng tubig. So mahirap pag walang tubig. So ang nangyari, one week na.
Yes.
One week na walang tubig. Kaya igib-igib lang muna. Igib-igib. Yan, yan. Pwede lagyan ng tubig natin. Pwede lagyan ng itong Kings Vitaplus. Pwede siyang ihalo sa pagkain.
Yes.
Pwede din siya sa tubig. Tama ba, Mar?
Yes.
Oo, oh, di ba?
So before po mga idol, yung ating mais is uh, binabad natin sa tubig na merong Kings Vitaplus. So ngayon, ito is hindi nababad dahil papakainin natin sila kasi kakatapos na silang kumain. So ito, para makita lang po ninyo mga idol yung structure ng aming native at saka heritage chicken. So sample lang po natin mga idol ha. Ito yung heri- uh, native. Ganito ang mga native po namin mga idol ha. <laughs> At saka ang heritage naman. Saan na ba yung heritage natin dito?
Ito, partner, heritage. Ito, heritage.
Heritage. <laughs>
So, yan. Ito, nagdumating dito. Galing to kay Sir uh, Rayland.
Hindi.
Ay, sino ba?
Ah, uh, sa Arabitre.
Adolasyon.
Si Rene.
Si, si, si Rene Adolasyon.
Sir Rene Adolacion.
Yan. So, ito pagdating dito, partner, medyo may edad na.
Oo.
Magawa one year na siya. So, yan. Pakainin natin.
So ito po mga idol ang mga heritage namin.
Maliliit.
Yan.
Yan. Ito.
Malaki, malaki naman siya pero hindi siya hiyang sa klimang malamig ang heritage natin.
Oo. Ayan. Oo. So, ang nangyari dito, kasi pagdating dito ng heritage, masyadong malamig.
<clears throat>
Ilang days, weeks ang uh, nangyari. So, sobrang lamig. So, hindi na masyadong uh, nakapag, uh, ano yung, ano natin, heritage ng mga manok. Hindi masyadong tuma...
Naka-adapt.
Yes. Oh, so, medyo nahirapan yung paglaki nila. Mabagal kaysa sa native, partner. Kasi yung native natin, tingnan mo, laki na. Pero sila yung mga Heritage, maliliit pa rin.
Yan. So ito po mga idol, observation po namin sa aming farm, yung malamig na lugar mga idol, ah, lahat po ng native, any variety man siya, mo man siya, or uh, hulo, or native man, kahit anong uh, breed ng basta mix sa native, is maganda talaga sa malamig na lugar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mix, may mix. Yes, tama partner.
Maliit lang yung mortality.
Tama po yun.
Yes. At saka heritage, sabihin mo anong nangyari.
Yung mga heritage kasi namin, sobrang dami. Pero ngayon, ang natira siguro mga
Uh,
thirty percent siguro, forty.
forty percent na nawala.
Ang antira.
Ang, ang natira forty percent. Ang, uh, nai-, ang naiwan dito, yan, forty percent. sixty percent talaga ang namatay, partner. Ganon ka, ano, ka hindi siya angkop talaga sa area. Ka-, oh, kasi nakita natin doon sa kay sir, yung sa manager doon sa Polomolok, yung area niya kasi medyo mainit talaga.
malamig. Oo.
Mainit. So nag, uh, ano doon, nag-sustain yung mga heritage natin.
Heritage.
Kaya recommended po namin pag nag, uh, malapit kayo sa malalamig na lugar, mas maganda native.
Native.
Ayan.
Huwag kayong mag-heritage po mga idol.
Ayan.
Even po may ilaw po kayo sa mga sisiw nyo, ganun pa rin. May mga mortality pa rin. Not because sa uh, sakit, pero hindi tala, hindi sila adaptable sa malamig na klima.
Ayan. Malamig. Oo. So yun mga kapalaboy, ah, kung meron mang chances na dito malapit sa atin, sa lugar natin sa South Cotabato, Sultan Kudarat o Soccsksargen, may mga area kayo dyan na malalamig, tapos nag-sustain naman yung heritage, message nyo po kami, baka namin may mga technique kayo dyan, puntahan natin, tama partner?
<clears throat> Yes.
Oo, para ma-share natin sa mga kapalaboy natin kung ano yung mga ginagawa niyo dyan sa mga technique nyo.
Yes. So ito po mga idol, pag-usapan natin kung ano yung advantage ng heritage at saka native na manok kung sa inyong lugar uh, sustainable or na nakaka-adapt naman both heritage at saka native, maganda.
Maganda.
Yeah, so usually mga idol, ito sa akin muna part ng uh, native.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sa part po ng heritage, uh, heri- uh, native po mga idol, ang napakaganda po mga idol. Once kasi mangitlog po sila, kahit
Ay, grabe.
<laughs> may tumatawag. Kahit po mga idol na umaabot po ng four years, five years po mga idol ang ating uh, native chicken, pag naibenta nyo po is same presyo lang po sa market. Unlike po sa heritage, partner, ang heritage, ano naman ang uh, advantage at saka disadvantage sa heritage na na-observe mo sa usapang pagbibenta sa market?
Mm. Ah, sa akin lang, pagka heritage kasi ang uh, advantage sa tingin mo. Ang advantage ng heritage kasi, malaki siya.
Oo.
Tapos, mabilis siya, mas marami siyang mag-produce ng itlog.
Oo.
Yun yung isang advantage ng heritage. Pag disadvantage naman pag-usapan natin, Kung pag-usapan natin yung meat niya naman, hindi siya ganun ka malasa tulad ng native. Sa, para sa akin ha, ganun yung napansin ko.
Ha.
Pero yun ang advantage niya, mas mabilis siyang dumami kasi mas mabilis, mas mabilis siyang mangitlog, mas marami siyang mangitlog.
Oh.
Yun lang ang disadvantage, hindi siya nang ano, hindi siya naglulumlom. Kailangan ka maglimlim.
Oh, limlim, limlim.
Ilonggo man yun.
<laughs>
<laughs> Yung naglilimlim o nag, uh, yun, naglilimlim talaga. Ang uh, mga native kasi natural sa kanila na maglimlim sila.
Oh.
So yun yung heritage. Kailangan mo ng, uh, kumbaga meron ka dapat na ano partner, yung uh, tawag nun, incubator.
Incubator.
Tama. Yun.
Yes.
So dapat meron ka ganun.
Additional po mga idol, sa market po kasi ng uh, Heritage, pag medyo matanda na siya, oh, two years or more, three years, four years, yung market niya parang kaling na siya, mababa na ang presyo.
Mm. Yes, mababa na talaga kasi matigas partner.
Oh, unlike sa native, kahit na ilang years na, kahit matigas pa, ganun pa rin ang presyo.
Mm. Tama ano. So yun.
Ayun. So ito po mga idol, ang setup po namin dito is hindi po nakadepende yung aming manok sa pagkain talaga, no?
Mm.
Kasi meron siyang uh, mga damo dyan kung saan kumakain sila ng damo at saka ito nangangay sila ng mga bulati or anong mga insekto dito sa sa area.
Mm.
Ayan. Ito si Paring Jomar, ang ating uh, farm supervisor.
Ma, dito ka, Mar.
Ano masasabi mo, Mar? Ano yung kaibahan ng farm natin sa ibang uh, farm na malakihan din na mga manok?
Farm.
Ito sa ating uh, considered backyard eh.
Oh.
Oh, backyard lang.
Ano lang ang ano natin to advantage is yung ano, malawak yung ano natin damuhan.
<clears throat> Ah.
Yung pagkain natin, na, nakakalis tayo ng almost fifty percent ng pagkain kasi uh, sa umaga kasi kunting pakain mo lang, pagtapos mong pakainin, yung manok kasi may ugali yan, pupunta dun kasi mga native yung alaga natin.
Mm.
Oo.
Tapos ang isa pa, ang disadvantage natin dito is malamig lang yung klima natin dito. Hindi yun yung, yung mga heritage natin kasi pag ano mo naman masigla, pero pag uh, pag bisita mo ng kinaumagahan, may patay na naman, tsugi na naman sila.
Oo. Tsugi na. <laughs>
Kasi nga yung iba kasi namamatay. Kasi nga di sa lamig, nag ano sila, bigla silang parang ang katawan nila kung sa ano pa nag-press bigla.
Mm.
Yun na pag kinaumagahan, kita natin na, na meron na naman patay.
Stress sila, stress.
Yun.
Ayan. So ito po mga idol, ang aming uh, tawag nito, pakain usually sa isang araw, Mar, makailang kilo tayo ng mais?
Kilo.
Nakakaubos tayo ng seven kilos.
seven kilos out of nasa one hundred, more or less one hundred fifty heads po ng uh, Heritage at saka native.
Kasi ang ang pakain natin kasi dito, ah, uh, paghapon, dinadamihan natin yung babad natin.
Mm.
Ginagawa natin siyang four kilo para pag kinaumaga ay, ah, sa umaga ginagawa natin four kilo para sa hapon magiging uh, eight kilo to nine kilo siya. Sapat na yun sa pagkain nila sa gabi. Tapos ang babad naman natin sa hapon three kilo lang kasi pang umaga natin yung napakain sa kanila.
Oo.
Ah, okay.
Ayan. Sa mga hindi nakaintindi partner, ito kasi ang three kilos po namin na binababad mga idol sa tubig na merong Kings Vitaplus, yung uh, uh, ano natin, yung vitamins.
Mm.
Ang three kilos nagiging ilang kilo? seven?
Magiging seven, seven to eight.
seven to eight kilos.
Okay.
Sa tubig po yun siya mga idol, pagka umaga.
Hmm.
Tapos yung pakain namin sa hapon, umaga pa lang, binababad na namin yung natirang four kilos.
Mm.
Kasi pagdating ng uh, hapon, yun ang pinapakain, nasa eight to nine kilos na siya, no?
Oo.
Oo.
Kasi kung sisipagin naman kayo, pwede naman itong ilaga.
Oo.
Isang oras. Pero matagal na, ano na kasi yun. Ah, magbabantay ka pa. Same lang naman ng output pagdating sa ah, pagpakain mo ng hapon. Mas malaki nga to, kaso lang mas matrabaho kung lulutuin mo pa.
Mm. Oo.
Oo.
Kasi,
Ito lang naman ang isa, matagal, pero hindi mo naman kel, ano.
o, di mo naman kailangan bantayan.
Walang effort.
Oo.
O, kasi lagyan mo lang ng Kings Vitaplus na isang kutsara, tapos lagyan mo na ng tubig, iwanan mo na, balikan mo na ang pagpakain mo sa hapon.
Ayun.
Ayun.
Parang ano na din partner, super feeds.
Hmm.
Oh, kasi yung isang mais na ganito mga idol, once na nababad ng eight hours, lalaki kasi siya.
Oo.
Tutubo siya mga idol.
Tapos lalambot.
Lalambot.
Mm.
Kaya mabilis mabusog yung mga manok.
Tama, tama.
Ayan.
Kasi pag ito pinakain mo, ayan o, buo. Yan o, hindi mo to binabad sa tubig. Tumatagal to ng eight hours
Mm.
Hmm.
sa bituka ng manok. Pero pag nababad to, four hours lang, matutunaw na yan.
Okay na,
Ayun.
Mm.
ma-consume na nila.
Kasi ho, ma, ano yun, yung malambot lang yung mais, madali siyang tunawin.
Ayun. So yung mga kapalaboy, ah, ah, yun po ang technique namin dito sa farm namin.
Hmm.
Pero kung may mga technique po kayo mas maganda kasi halos magkaparehas na partner yung uh, presyo ng ating feeds tsaka itong uh, ano, yung mais, no?
Hmm. May diferensya lang.
Oh, yun lang kasi mas matagal siya maubos kasi nga mas malaki yung ano niya, yung growth niya.
Mm. Mas matagal lang siyang magutom.
Oo. Kaysa doon sa super feeds, mas maganda kung meron talaga kayong budget na ganong kalakihan. No, may, mas maganda mag super feeds kayo para hindi yung stop yung growth niya mabilis na mabilis at saka wala masyadong mga sakit-sakit din kung ano man yun.
Yes.
Tsaka isa pa, kung ang purpose na naman natin is magpaitlog lang ng manok, sa ngayon na hindi pa tayo nangingitlog, wag po, wag po tayo muna maglagay ng yung mga feeds na para pang paitlog.
<clears throat> Hmm. Oo.
Mm.
Kasi ang stage natin dito is pang, ah, pinapalaki pa lang natin yung manok hanggang sa maging matured.
Mature.
Mm.
Oo. Kaya kung pakainan natin sila ng feeds, ah, magastos kasi dodoble tayo.
Magastos.
Mm.
Kung sa isang linggo lang, ah, gumagasto lang tayo ng one thousand two hundred sa pagkain natin sa manok, pa, o isang sako, doon sa feeds naman magiging doble yon.
Isang sako.
Oo.
Hmm.
Tapos ang ano natin, wala pa tayong ah, output kasi nga ang ga- ginagawa natin, pinapamature pa natin yung mga manok.
Tama, ayun.
Ayan.
Pag ah, time na nila na mangitlog na, doon na tayo maghalo naman dito ng feeds para doon sa pagpaitlog nila. Para ah, ang ano natin is dalawa.
Ayun, partner.
May, may mais tayo, may feeds din tayo doon para sa pampaitlog.
Mix-mix na fifty fifty.
Mm.
Oh, yes.
Ayun.
So kahit mais lang po ito siya mga idol, di ba partner?
Mm.
Meron po itong uh, kasamang vitamins. Yung pinapakain, na, hindi po ito mga idol kasi ano po ito, hindi pa ito siya nababad.
Yes.
Mm.
Mm.
Ayan.
Kaya doon sa mga ano din natin, yung mga subscriber na nagko-comment na Ah, bakit ganito lang? Ah, isa po, hindi po tayo nagbebenta ng meat.
Oo.
Mm.
Kaya hindi po tayo nagpapataba gaano ng manok. Yung,
Tama.
Organic tayo, organic.
oh, ang ginagawa lang natin is for survival ng manok natin hanggang sa mangitlog.
Organic.
Ayan.
Parang naawa ako survival.
Oo.
<laughs> Tipid-tipid lang
Oo.
<laughs> Tipid muna tayo.
muna tayo ngayon kasi alam naman nila partner, di ba Mar, na ngayon ang presyo talaga ng uh, feeds is
Mm.
Tumaas.
pakyat ng pakyat.
Oo. Dati ito, yung corn, corn kernels natin na tuyo, ang presyo lang nito is sixteen pesos.
Hmm. Oh, ngayon.
Ngayon naging twenty-one fifty, twenty-one. Mas,
So mas ma
twenty-two.
ah, ano tayo ngayon kasi twenty-one lang yung kinukuhaan natin.
Hmm.
Mura na yon. <laughs>
Mm-hmm.
Hmm. Ayan.
So yun ah. At least mm, ayun partner.
So makakatipid dito.
So yun, at least po alam nyo yung mga technique namin dito. Sana po i-share nyo din yung mga technique nyo mga kapalaboy kasi uh, tayo-tayo lang din naman na magtutulungan para mas maganda yung mga mangyayari sa ating farm, no? Kung may mas maganda pang technique dyan sa inyo, please share and uh, comment down below kung malapit na kayo. Sana puntahan natin sila partner.
Yes.
Mm.
At saka partner, may magsasabi kasi nauumay daw yung manok sa mais kasi may panlasa din yung manok.
Oo. Yes, yes.
Eh sa atin di naman nauumay, oh. <laughs>
<laughs> Hindi na umay.
Hindi nauumay, oh. Tingnan mo.
Uh,
Mag one month na tayo ata na mais, puro mais.
Oh.
Oh, wala oh.
Maumay lang yung manok. Kung ang manok mo is sampung piraso, lagyan mo ng isang sakong, isang sakong mais.
ayun.
Kinabukasan nun, walang manok nakakain ng mais kasi yung ma- yung manok busog pa sa mais.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Tama, ano?
Sa atin wala. So, iubusan natin to.
Ayan.
Merienda nila to ngayon, merienda.
Oo. At tama, tama.
Kasi mag alas dose na, di ba? seven A M kanina kumain sila, four P M pa.
Hmm. Mag magto twelve na nga, partner.
So, oh, yan oh.
So expected natin ito mga kapalaboy sa area po namin ito yung mga native chicken natin at saka yung mga heritage, siguro possible baka yung iba mauna na next month mag-start na mga itlog.
<clears throat>
So abang-abang kayo mga kapalaboy sa update namin. Magkakaroon kami ng lagayan na ng itlog nila at uh, yung kapatid niya si Jessa, Simple Jessa, kaway-kaway.
Hmm. Baka may
Yes.
Ayan.
magtanong, hindi po ito pangkatay ng manok.
Hindi ito pangkatay, pang
<laughs> Nabusog ako pang ano to ng durian, in-slice sa durian.
<laughs> Ayun ha.
<laughs> Yes.
So yan partner.
Yes. Maraming salamat po mga idol ha, sa mga bago sa aming channel. Don't forget to subscribe po kami, i-follow kami sa Facebook, at saka i-like ang ating video, mag-comment po mga idol kung ano yung ginagawa nyo dyan sa inyong manok para nakatipid po kayo.
Ayun. At uh, please comment down below and uh, sana kita-kits tayo sa farm nyo mga kapalaboy.
Ayun.
Salute sa lahat ng mga farmers sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Salute din kay Jomar. At uh, maraming salamat. Hap.
Yes, at gusto ko sa pasalamat mo, pasalamatan mo na si uh, ang kaibigan natin dyan sa Pangantucan, si Sir Mark Pugoy.
Yan.
Nag-accommodate po sa atin ng two days doon sa Pangantucan.
Oo, ang galing, bait.
At sinamahan po tayo sa mga farmer expert doon sa kanilang lugar.
Ayan, mga farmer genius partner.
Yes.
Lalo na din kay na Sir uh, Ben Kalunod. Ayan, nag-prepare ng mga pagkain. Grabe, ano.
Yes. Si Sir Bong, si Sir Bong din.
Sa babait. Sir Bong, si Sir Rafi, Sir Bob, si Sir Rafi.
At saka Sir Bob.
Ayan, sobrang bait po.
Yes. Yes.
Yan.
Maraming salamat po mga idol. Pre, may padagdag ka pa. Si Paring Jomar, baka may shoutout.
Ah, uh, Jomar, may dagdag ka.
<laughs>
Shoutout mo yung girlfriend mo.
Uh.
Wala, uy.
<laughs> <laughs> Maraming salamat mga Palaboy.
<laughs> Single
Single, single pa si Paring Jomar, still searching, still searching.
Single pa. Ha?
Ah.
Ha?
Doktora itong nagpakain.
Ha?
Shout out sa doktora.
Ah, shout out daw, sabi ni Doc Ting Ting, si Doktora.
Ah, yes.
Ayan. <laughs> Hindi, shout out kay Doktora Arlene.
Ano pagkain?
Ayan, napakabait partner.
Arlene uh, Mandas.
Pinag-prepare tayo ng pagkain, no? Pag pupunta sa farm.
Grabe, sobrang daming hito.
Oo. Talagang nahirapan tayo sa pagkain, no?
Oh.
<laughs> Sobra. Ang dami.
Yes, maraming salamat po sa mga na-features po namin na nag at nag-accommodate sa amin.
Ayan. Yes, yes. Very accommodating.
Yes.
Shoutout din kay Doc Ting Leocario.
Yes, shout out kay Doc
Ah.
<laughs>
Ting Ting, ang ating cameraman.
<laughs> Shout out, shout out.
<laughs>
At maraming salamat. Kaway-kaway mga totoo mga inday.
Happy farming!
Happy farming.
Bye-bye!
Bye.